Good afternoon mga idol. Ah, magluluto tayo ng pagkain ng aso. Hiningi, hiningi ko, hiningian.
Ay, ito
Ito po yun, oh. Ito po yun, mga halo-halo na to.
Cinco,
Halo-halo na po to.
cuatro, cinco, cuatro, cinco, five, seis, five, tapos ano, uno, dos, tres.
Yung hiningi kong pagkain ng aso. Bali,
Ba, siguro ko na ako ng tulong.
ano natin.
Ano?
Yan naming.
Ay, ay, yun. Malaban to.
Yan, oh.
O, Manila yun. Malaban to.
Yan po. May bahaw akong kanin. Inuna ko pag ano, tapos itong
Seven,
ito.
four, four, five.
Iinitin kasi baka may halo pa to na kagabi. Hiningi ko to sa pistahan. Ito po. Yan.
Kabataan.
I-recycle natin ito mga idol. Bale, ihalo pa natin sa kanin na ano. Dami to. Dala na to sa alaga kong aso doon sa itaas. Mayroon dalawang aso doon. Tapos mga pusa dito, aso din. Salamat pala kay ano, Kagawad Joseph na papel. Binigay, hiningi ko to doon para sa mga alaga ko. Meron pa to, may mga laman-laman pa yan, oh. Oh, may laman-laman pa yan, oh. Kaya solve ang alaga dyan. <clears throat> Dapat iinit siya, kukulo siya para hindi naman ano. Diba? Huwag ka lang mahiya humingi. Total mga sabod-sabod naman to, mga tapos-tapos na to eh. Eh, para sa alagang mga animal, aso. Pero kailangan lutuin din kasi panis na ang iba nito para naman na maging bago. Kahit sabihin natin mga animal lang binabahog na to, kailangan naluto din siya ng maayos.
Dagong buong
Kaya alaga, oh, nag-abang na. Yan. May isang aso doon na.
Forte. Taga ka na
Tapos may aso ako sa bukid na dalawa. Ito si Blue Eyes, kungkuting. Kasali na sila dito sa kainan na to. Bakbakan na to. Salamat mga idol sa inyong pagpanood.